So ito na nga pala mga kamaster yung part four nitong ating dalawang mahabang blade. Ayan, so sa ngayon ay babarnisan na natin to. Ayan, so ito, ito nga pala mga kamaster yung mga blade natin. Ayan, ipakita ko ulit sa inyo isa-isa. Ayan, ito yung ating Zanzibar twenty-five inches blade. Sa mga hindi pa napanood yung ating part one hanggang part two or part three, ayan, balikan nyo lang sa aking mga video. Ito na po ay part four, kung saan po ay magbabarnish na po tayo ngayon. Ayan po yung blade natin. At ito nga pala yung ating design. Dragon design at ito, ito yung scabbard. Ayan, back to back design po yung ating scabbard. At ito naman po yung ating full snake design. Ayan, so ito naman po yung kanyang blade, isang ginugon, twenty-four inches blade. Ayan, so panoorin nyo lang mga kamaster yung ibang video natin na ito. Sa mga hindi pa napanood, balikan nyo na lang mga kamaster kung paano natin ito ginawa yung ating blade. At itong ating puluhan at kaluban. Ayan, so sa ngayon ay magbabarnish na po tayo mga kamaster. Kaya dyan lang po kayo, panoorin nyo. At ipapakita ko sa inyo step by step kung paano nga ba natin ito babarnisan. Ayan, so ito nga mga kamaster, mayroon tayo ditong sanding sealer. So bale, isa sanding sealer muna natin to. Ayan, so ito nga pala mga kamaster ay naliha ko na to. Kaya diretso na tayo mga kamaster sa pagsasanding sealer. Ayan, unahin natin to dito sa puluhan. Ayan, so nagbabago na po yung kulay niya mga kamaster. Ayan, kitang-kita na po natin yung kahoy, yung nara wood. So ang gagawin natin dito mga kamaster ay natural varnish lang po para ayun, lumabas yung natural na kahoy. Makikita natin na nara wood talaga po yung ginamit natin dito sa kanyang handle and case. So madali lang mga kamaster yung pagbabarnish. Ang inuuna ko mga kamaster ay sanding sealer bago applyan natin ng ibang varnish. Ayan, so tapos na natin na, ba, na lagyan ng sanding sealer. Ayan na po, kitang-kita na po yung design. Ayan, so ang susunod natin gagawin mga kamaster, ito naman na isa.
Itong ating snake. Ayan, galit na galit po yung ahas. Ayan, cobra. Ayan, tapos na po. At ito, kailangan natin ito mga kamaster para dito. Ayan, para mahawakan natin tong ating scabbard. Ayan. So, dito tayo magsimula sa dulo mga kamaster. Ayan, tapos na rin po natin siya nalagyan ng sanding sealer. So, ibibilad muna natin to sa araw mga kamaster, patutuyuin. At ito rin po yung isa. Ayan mga kamaster, natapos na rin po siya natin nalagyan ng sanding sealer. Bali, patutuyuin lang po muna natin to. At hindi pa po ito dito nagtatapos mga kamaster, may proseso pa po tayong gagawin dito mamaya pag natuyo na po. Ayan, so ibibilad muna natin to sa araw mga kamaster para matuyo. Saglit lang po ito matuyo mga kamaster.
Ito na mga kamaster, natuyo na yung sanding sealer na linagay natin dito sa ating mga kaluban at puluhan. Yan. So ang susunod natin gagawin mga kamaster ay lilihain ulit natin to. Yan. So ito po yung gagamitin natin na pangliha dito sa ating mga scabbard at puluhan bago natin applyan ng varnish or yung natural varnish mga kamaster. So lilihain lang muna natin ito mga kamaster bago varnishan ulit para makinis po yung kakalabasan mga kamaster pag binarnisan na po natin ng top coat. So ayan, tapos na tayo magliha mga kamaster. Ang susunod natin gagawin ay maglalagay na po tayo ng top coat. Ayan, so ito po yung gamit natin na varnish.
So ayan na po. Bibilad din po natin to sa araw muna mga kamaster bago natin ulitin. Ayan, so bali dalawang ulit or tatlong ulit po natin itong gagawin. Uh, applyan ng varnish para mas makintab. Ayan, so patutuyin lang ulit natin to mga kamaster. Ayan, so ito na yung ating cobra. Ayan, so ibibila din po natin to sa araw. Ayan, so ito na rin po yung ating dragon handle design. Ayan, so antayin lang natin tumatuyo mga kamaster. Titingnan natin kung gaano nga ba kaganda yung kalalabasan nito. Ayan, so ito na sila mga kamaster, papatuyuin lang natin siya. Binibilad natin sa araw. Pero hindi siya talaga mga kamaster, i-focus natin siya sa malakas na araw. So dapat tamang-tama lang yung araw para hindi siya magbubbles. Ayan, so tinatanggal natin yung ibang nagbabubbles mga kamaster para maganda yung kalabasan. Ayan, so ibabaliktad lang natin ito mga kamaster na scabbard para yung sa kabila naman po yung mainitan.
Ayan, so antayin lang natin tumatayo mga kamaster. Ito na mga kamaster natin, yun na yung nilagay nating varnish. Ayan, so napakakintab po ng kinalabasan. So bali, tatlong beses ko nga pala itong in-applyan, kaya yan, napakakintab po ng kinalabasan mga kamaster. Ayan na po yung ating dalawang design. Ayan, so pasilip ko ulit sa inyo mga kamaster isa-isa yung ating mga design. Ayan, so ito yung ating snake design. Ayan po yung ulo. Ayan, napakakintab. Ayan, di na natin po linagyan ng ibang kulay kasi yun po yung gusto ng ating customer. Huwag na daw po lagyan ng ibang kulay. So barley, clear varnish lang daw po yung ilagay natin. Ayan, so ito na lang po yung kinalabasan niya. Ayan, so medyo malapad po yung dito banda niya para galit na galit yung ating ahas. Ayan, yan yung bibig. At ito naman po yung katawan. Full snake design. At ito na yung blade nga pala niya mga kamaster, isang dahong palay. twenty-four inches blade. Ayan, so napakahaba na ito. Ayan, so at ito naman po yung isa. So napakakintab din po ng kinalabasan niya, napakaganda. Ayan, so kitang-kita yung pagkakahoy niya, oh. Narang-nara po yung kinalabasan. Ayan, so kabilaan po yung ukit. Dalawa po yung butas. Pwedeng kaliwa, pwedeng kanan. Lalagyan po ng tali. Ayan po yung ating puluhan. So napakakintab po. Ayan, so kasyang-kasya sa kamay. Ayan. Saktong-sakto lang po sa kamay yung ating puluhan. Ayan po yung design natin. Ito naman po sa scabbard, napakakintab.
Ayan. So parehas na parehas lang po yung design natin dito sa kabila. Kabilaan po kasi yung ukit. Ayan, parehang-pareha lang po yan. Yan, napakaganda ng kinalabasan mga kamaster, napakakintab. Yan, so ito yung blade niya. Zanzibar, twenty-five inches blade. Yan. Ayan, pit na pit po mga kamaster. Pero malambot lang po siya hugutin. Ayan. Saglit lang po mahugot. Ayan, so ito na po yung ating design. Dragon design. Back to back design is covered. Ayan. So ito nga pala mga kamaster ay may butas din po. Ayan, kung nakikita nyo. Ito, ito banda. Pwede pong lagyan ng tali. Pwedeng sukbitin sa baywang ganyan. Pero kadalasan mga katulad nito mga kamaster, ayan, pang display lang po ito. Kadalasan ang mga umorder dito sa akin, ginagawa lang po nilang pang display. Ayan, so ito yung maganda mga kamaster kasi bukod sa magagamit mo na siya, ayan, pwede mo po siyang ipang display sa loob ng iyong mga bahay. Ayan, so pwede pong gamitin sa tuwing may magnanakaw. <laughs> Ayan, napakaganda nito mga kamaster. Bukod sa pang display, magagamit pa. Ayan, so napakaganda ng ating mga design. Ayan, so maraming salamat nga pala sa mga kamaster natin na sumubaybay nito mula part one. So hanggang dito sa part four. Ayan, so maraming salamat sa mga nanood nitong ating mga video. Sa mga hindi pa napanood yung ibang video, ayan, panoorin niyo lang po dito sa aking channel. Balikan niyo na lang po mga kamaster. Ayan, so maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumubaybay. So ito na po yung kinalabasan ng ating dalawang blade, yung ating dalawang design.